Ito na yung labas ng Foro de Intramuros. Dating Ateneo de Municipal. Ayan. Ito naman. Ito naman nakapwesto yung mga kainan. Ah, may Santa Lucia Street. Wala naman. Ayan. Ito one way lang. Ayan, dahil dito mga stalls. Ayun, bagong ano lang to, lagay lang to mga halaman. Eh. Dinagdagan nila mga halaman. Mga planter boxes. Ito yun. Ito. Gilid. Kanan ng Baluarte. De, ito, Baluarte Plano Luneta de Santa Isabel. Ito naman ang Intramuros Golf Course. Ah, wala ata dito. Ah, uh, meron na rin kainan. Ayan. Ito na lang halos ang bakante. Ayan, yung mga stalls. Ayan. Ito, ganda pa. P C J Building. Grabe, kakaiba rin ang ano nito, no? Architecture. Design. P C J Building. Tapos, eh, may pa maganda dito. Puro history ito. Kaya ito dati, simbahan. Meron sa loob. Buo yung nandun, no, sa may loob. May nakita ako. Ito naman, mga presidente ng Pilipinas.
Santa Lucia Street. Ayan. Meron pang isang building dito. Nakalagay Santa Lucia Victoria. Ito, pangalan. The Beaterio de la Compañía de Jesus. Once stood on this site. Ayan. Ito pa oh. Bagong Bayan Light and Sound Museum. May bayad siya, oh. one hundred fifty pesos. Saka one hundred twenty pesos. Open daily. Ayan. Intramuros and Rizal Light and Sound Museum. Dedicated to all Filipinos. Ito. Ayan. Ayan. Design niya. Di ko alam to kung ni-restore o bagong building dito sa Intramuros. Ayan. Ito pa. Ganda ng mga gusali dito. Ayan. Ayan, hindi pa masyadong tapos. Dalawa. Yung pinaka ano niya, mga pintuan. Yun, katabi lang ng ano, Baluarte de San Diego. Yan. Meron ding ano yan, entrance fee. Isang Fort Santiago. Yan. Di pa ako nakakapasok dyan. Magkano ang bayad? Dito ano lang, once, uh, seventy-five pesos. Saka fifty pesos. Muralla Street na.
Tapos nandito yung merong canyon. Ayan. Okay. Nandito. Nakaharap siya sa ano, sa Intramuros Golf Course. Uh, the street. Dito na yung mga eskwelahan. Kahit sa Intramuros, ang traffic na rin eh. Eh, Puerta Real naman to. Ito, eskwelahan to. Pamantasan ng ano to, ng lungsod ng Maynila. General ano na, Luna Street. Meron din ano. Meron din palang ano dito. For rent ng mga electric na scooters saka bike. Ayan. Saan natin dito? Gagawing Intramuros Forest Park. Grabe yung view dito. Ayan. Dito. Halaman na may kulay pulang bulaklak. Sobrang lapad ng pader ng ano dito, ng Intramuros. Ito oh. Hagdan pa dun. Ayun, oh, may ganyan pa. Ang mga ano yun, mga silid.
Yun. Gagawing bagong public park. Ayan. Skyline ng Roxas Boulevard. Sabi, sobrang lawak nito. Ayan. Baluarte. Oh. Ito. Oh, ang daming gagawing mga project sa Maynila. Ayan, ang daming aabangang proyekto sa Maynila. Ayan. Na meron naman sa mga classic na lamppost. Nasira na nga lang yung iba. Ito, wasak na. Ito pa. Puputik pa. Hindi rin madadaanan. Eh, meron daanan dito na malapad. Tapos meron pa dito sa ay tabi ng Padre Burgos Avenue. Pero maliit lang. Bangketa. So, putik. Ayan, yung building ng Dole. Ano, Intramuros. Ganda ng mga ano dito, no? Mga gusali. Ayan. Nakalagay dun, nineteen forty. Shipping Center Building ang pangalan. Ayan. Ayan ang skyline ng Roxas Boulevard. Ayan, oh. Taniman pa to ng mga puno.